Ayo, kung gusto niyo raw ng tahimik na buhay, pumunta kayo dito sa amin.
Germany.
<laughs> May pamasahe ka na, wala ka pang masakyan.
<laughs>
<laughs>
Puro Friday.
Puro walkathon. <laughs>
Diyos ko po. Lamig.
Siguro pag ilang buwan ka rin dito, hindi lang anxiety yung meron ka.
Depression. <laughs>
<laughs> Kaya nagka-anxiety ako dito eh.
Ano kaya meron doon? Ano sa loob doon?
<laughs>
Uwi ka sa Pilipinas, no?
Kala nila ang saya-saya dito.
Baka wala kang kausap.
<laughs> Bago siya pumunta dito, sinabihan ko, makakaya mo kaya dito, Motek, malungkot dito. <laughs> Ay, kaya yan, Ika.
Isang buwan lang naman.
<laughs> Ang yabang. <laughs> Pagdating dito, ay boring pala dito. <laughs> Kung di ka papasyal, wala kang, wala mo.
Para ka rin kinuha ng ICC. <laughs>
<laughs> Malaya nga sila pero
Sa una lang masaya.
malaya nga silang kumilos pero ang lungkot pa rin, ang boring pa rin.
Wala man lang ako makasalubong.
<laughs>
<laughs> Mga engkanto nandito sa paligid.
Ano mo?
<laughs>
Kailangan lagi kang tabi-tabi po. <laughs>
Grabe.
Oh, tawid tayo, tawid tayo.
Yung nasa bahay, yung naglakad ka ng 30 minutes, nasa bahay ka, bigla mo
Tatawid.
Oh.
nakalimutan, wala pa pala asukal. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tapos wala pang sasakyan kung saan saan na lang natawid.
Tulad kahapon. Huwag niyong kalimutan yung asukal kako, yung sugar. <laughs> Yun lang ang pinaka-importante kong bibilin kahapon. Siya pa yung nakalimutan. My goodness.
May siningit ka kasi, te, yung beef.
Oh.
<laughs>
<laughs> 2 kilometers ang lalakarin. Babalikan ko ba yung asukal? <laughs> Diyos mio. Ay. Diyos mio, Marimar. Puro lakad walkathon dito.
Ano na naman to, bawal daw ang entry dito eh.
<laughs>
Para ka taga nasa
Pwede raw maglakad. Wala naman tayong kotse.
Wala, naghahabol.
Wala naman tayong trike.
<laughs>
<laughs> Ano?
Ano yun?
Bawal? Bawal ba?
Ewan ko, pumasok lang tayo dito kahapon.
Oh, may sasakyan pa nga eh.
May dumaan na sasakyan eh.
Bahala sila dyan. Basta ang sasakyan natin, mga sapatos lang.
Doon tayo ulit?
<laughs>
Ay, saan ba tayo pupunta niyan?
Hindi, diretso lang tayo dun sa... Pwede na nga tayong tumayang loto eh.
Para tayo sa ano talaga, Kakamigara.
<laughs> Tiis ganda dito.
Hindi na malamig.
Ay.
Hindi mo ako mapapalakad ng summer.
Yan si Motek hindi sanay maglakad, napalakad dito.
<laughs> Pagdating ko ng Germany, pinalakad ako ng 7 kilometers.
<laughs>
Imagine that. <laughs> Pawis na pawis ako kahit may ice. <laughs>
Ako sa Pinas eh, basta.
Kaya nga, kahit...
Pagbaba ko sa motor, bahay na.
Oo nga, Motek. <laughs> Naka 7 kilometers ka.
Sabi ko sa kanya,
Unang araw na lakad.
di ba sabi ko sa'yo, ate, pinagpapawisan ako, pang gusto ko maghubad. <laughs>
<laughs>
Ma, hindi ba ito Sakura?
No. Parang sa Sakura.
Parang, oo nga, parang sakura siya.
Picture ko nga.
Yung ano, ano man tawag dyan?
Blossom.
Cherry blossom.
Cherry blossom.
Blossom tree.
Ayan oh, may cherry blossom na kami dito. Nag-iisang puno pa lang.
Picture ko.
Hindi naman leaves.
<laughs> Ano?
Hindi naman leaves. Bunga, bulaklak.
Bulaklak nga lang. Noon si Shine. Talagang atat na atat makapunta dito.
Hindi makapagmotor.
Tatlo, nagbibilang na ng weeks.
<laughs>
<laughs> Bukas magbibilang na ng dahon.
Bukas kakausapin na niya yung mga halaman sa loob.
Tapos susunod ko, yung hair na niya, bibilangin na niya.
Mag-isa na siya sa loob. <laughs>
Hindi mo na makapagmotor eh.
Ikaw, Motek, magiging masaya ka na mula bukas. <laughs>
Oh, <laughs> I'm going home.
Nako.
<laughs>
Akala nila nasa heaven sila. <laughs>
Oh my God.
Puro lakad.
Imagine mo to, kung araw-araw mo to gagawin, wala yung mga belly fat ko.
Kailangan kong aralin yung ano.
2 kilometro pinakamalapit mong lakad dito.
Nate, kailangan ko aralin yung...
Kailangan lagi kang may backpack, tapos may bibit-bitin ka pa.
Ang layo na lalakarin mo papuntang palengke.
Oo.
Pagbalik mo, ang bibigat ng dala mo, alayo pa lalakarin. <laughs>
<laughs> Pagbalik mo, ay papuntang palengke, wala kang bitbit. Pagbalik mo, doon ka na. Umpisa na yung struggle mo.
Ngayon ko naintindihan kung bakit mahaba ang pasensya ng mga taga rito.
Te, yung may Mustang sa Mercedes.
Oh.
<laughs> Malakas.
<laughs>
<laughs> Oo nga. Nakamustang, tapos naglalakad.
May Volkswagen pa.
Ay, Diyos ko, mundo.
May Mercedes pa kamo. And
Pero yamanin.
puro tayo magaling mag-drive. <laughs> Ay, no. Kung di mo tatawanan ng buhay dito sa Europe, guys, walang mangyayari.
Nung nga nasa parking sa work, nagrereklamo ako. Kung may makakapag-isa rin.
Kaya, okay guys, see you again.
Ingay naman ang mga yun.
<laughs>
<laughs>